Ito yung tanong ng pasyente, "Dok, nakakasama po ba ang metformin na gamot sa diabetes sa kidneys? Kasi ayaw ko pong uminom niyan." Ang metformin ay isang gamot para sa mataas na blood sugar. Ang metformin din ay affordable, effective, at magandang gamot para sa mga pasyenteng diabetic na overweight. Kasi natutulungan din ng metformin na mabawasan ng timbang ang isang pasyenteng overweight na diabetic. So, nakakasama ba ito sa kidneys? Hindi po. Mas nakakasama ang mataas na blood sugar sa kidneys. Ang mataas na blood sugar ay maaring itulak ang kidneys upang magkaroon ng kidney failure. Kailan lamang itinitigil ang metformin? Kapag ang inyong creatinine ay mataas na. Ibig sabihin, nasira na ang bato because of a lot of factors tulad ng hindi makontrol na diabetes, hindi makontrol na hypertension o blood pressure, sa ating mga kinakain, sa ating mga iniinom na iba't ibang supplements o mga gamot o talagang magdudulot ng kidney failure. Balikan natin ang tanong, kung ang metformin ba ay nakakasama sa ating katawan? Ang sagot po ay hindi.